Okay, long live comedy! Long live Lynn!
Yay! Long live!
Buhay na buhay pa rin po ang pagpapatawa ng hari ng komedya. Aliw na aliw sa YouTube eh. Pag pinapanood ko yung mga, lalo sila ni Panchito at Babalo. Ito rin sa komedya, sa isip din at puso ng Pilipino, buhay na buhay pa rin si Dolphy.
Yes. Oo naman. Kaya naman, pero bago natin balikan yan, ha, sinasabi ko lang, inaanunsyo ko lang, sirado na po ang ating You've Got to Look Alike.
Oo.
Bukas na lang po kayong padala ulit, okay? Kasi marami na talaga eh. But anyway,
Kailangan ba Dolphy ngayon? Hindi naman.
Hindi naman, hindi naman. Sariwain po natin kasama impersonator ng Comedy King na si Willie Nepomuceno.
Ito, panalo na kasi.
Good morning!
Yeah! Good morning, Willie!
Good morning!
Morning, good morning. Morning.
Oo.
Oo.
Wala nang tatalo pa, di ba?
Wala na.
Wala na talaga.
Yes, oo.
Lahat ng look-alike.
<laughs> Pero, Willie, madalas niyo po rin bang gayahin pa rin ang Comedy King simula nang siya ay na maalam?
<laughs> Yeah, oo.
In this one year.
Oo, kasi hindi lang dahil gusto ko, parang nagkaroon ng konting blessing from the family,
Aha.
Oh, yes.
lalo na yung magkakapatid na, kasi, di ba, once he was interviewed, sabi niya, gusto ko maalala ko ng tao, simple lang, walang mabuting tao.
Mm-hmm.
Simple lang siya. At sabi niya, I want to be remembered with a smile.
Ayun.
Ah, kaya naman pala.
So sabi ko, signal na yon na, sige, oo, ituloy.
With the blessing talaga, oo.
Because yung ibang ginagaya ko na sa makabilang buhay na, in deference, hindi ko na ginagaya. Pero siya, parang sabi, hindi, tsaka pag naalala
Parang buhay eh, no? Parang buhay pa rin eh.
Hinahanap siya ng tao eh.
mo, hinahanap-hanap ng tao eh.
Oo.
Namimiss.
Oo.
Even in my shows, nire-request talaga.
Yes.
Ah, iba
So,
So,
That's right.
talaga.
ano yung hindi mo nakakaligtaang gawin pag ginagaya mo si Tito
I have to do it.
Pero alam ni Mang
Dolphy?
Ano?
Pidol na ginagaya mo siya, no, Willie? No?
Yes, oo.
Oo. In fact, nung minsan nag-launch ako ng album ko, yung plaka ko, in-interview siya.
Opisina.
<laughs> Oh, ginamit mo yun, di ba?
<laughs>
Oo, opisina.
Yung grabe traffic.
Uy, kaya mo ah.
Sa radyo, pinapatugtog ko yun.
<laughs>
Ginaya ko siya, in-interview siya, sabi niya, ako ba yun? <laughs>
<laughs> Kahit siya nalito. <laughs>
O yung kay Kuya Lar, ano daw yung ano?
Oo.
Ha?
Ano yung lagi hindi mo nakakaligtaang gawin tuwing ginagaya mo si Tito Dolphy?
At least for a fleeting moment, nafe-feel ko na ako yung king of comedy and that's more than enough satisfaction for me.
Mhm.
Mm.
Parang, sandali lang gayahin ko siya.
Sige nga, paano? Oo.
Wow, sarap.
Oo nga, speaking of, since lahat tayo
Oo, oo. Gusto namin makita.
Okay.
hinahanap natin si Pidol.
Ito, habang
O,
Ayan.
kausap natin si Willie, ayan,
simple, simple.
Oo.
magta-transform po siya kay
Ganyan lang yan.
Oo, from Willie Nep.
Comedy King.
Siyempre, si Dolphy, mapula yung labi. So, konting lipstick lang yan.
Meron ba siyang, ano, meron ba siyang parang, nung napansin eh, teka Willie, medyo masyado yatang ano yung ano mo,
Ano? La,
yung boses mo o yung ganito mo, yung wala siyang reklamo.
Ah,
aksidente lang yung pagkagawa ko sa kanya dahil merong isang kanta.
Oh.
Sabi ko, makakagawa lang nito bagay, si Dolphy.
Dolphy.
Eh, hindi ko pag siya ginagawa, tinesting ko. Oh, pwede ah.
<laughs> Oo.
Tumimbre yung boses.
Hanggang na-develop ko, lumabas yung opisina.
ayun na.
Ayan.
Okay, now ito yung
O, makikita natin yung
Ayan na.
transformation, yung mga hinahanap natin
transformation.
Wala.
Yan.
transformation na si Pidol babalik ulit.
Ayan na,
Ang galing.
Ito na.
malapit na.
Tapos
Ayan na, ayan na.
Malapit na.
Oh.
konting dagdag
Parang siya.
Oo.
dito.
Okay.
Siyempre, ngayon, medyo may edad na, nagsasalamin na ng konti.
Di ba nasa lamin? Oo, may edad na.
Oo.
And to complete it, of course, eh,
Oh, yes.
Tsaka
nakasombrero siya.
Ang galing.
si Willie, pag nag-impersonate to, talagang gayang-gaya niya yung gamit ng mga
Oo.
Gusto niya maging look-alike.
Correct.
Oo.
Ayun.
Oh!
Oh, ayan na!
Instant transformation right
Ayos!
Oo.
before your very eyes, ha? Galing, di ba?
Ayan.
Yung pong hinuhulma ba yan talaga dun sa, paano ko ginaya yung mga...
Ah, siyempre, may kasamang sculpture
Ayan.
Ayan na.
dyan, tsaka creativity ng konti.
Oo.
Kamusta na ho sa itaas?
Ah, okay, masaya, ha?
<laughs>
Yung mga kaibigan
Ah, kasi,
Kompleto na.
mo dati, sila Panchito, kita-kita mo na.
meron na kaming ano, script na lang ang kulang dahil nandun na si Direk Ading, nandun na si
Oo.
Si Bayani.
Panchito, si Babalu, si Bayani.
So, ano?
Ikaw na lang iniintay.
<laughs>
Hindi, ako yung ano eh, ako yung the end yun eh.
Hindi mo ba nakuha yung...
So, Tito Dolphy, anong mga bagay na nami-miss nyo ngayon?
Hindi mo ba... Ah, marami. Tulad nito, nung nandun nga ako, siyempre nagbabalik alaala.
Oo.
Tinext nga kita eh.
Oo nga, oo.
Sabi ko, Arnold, Igan, dito na me, follow na you.
Oo.
Ayan, sino daw ang gusto niyong galawin?
Tinext ba ko nga, who you?
Hindi, ito, nabanggit mo rin lang, lad,
Palabo ng palabo, eh, no?
Oo.
no? Alam nyo, humihingi na ako ng dispensa doon sa ibang tao dahil hindi nakadalaw ng burol ko, tsaka nung nasa St. Luke's ako. Okay lang yun, naintindihan ko dahil medyo mahigpit ang security.
Mm-hmm.
Oo.
Huwag ho kayo mag-alala. Wala man kayo doon, ako na ho sagot nun. Ako na lang ho dadalaw sa inyo.
Oh! <laughs> Bigla nagtago yung mga tao, no?
Okay. Okay, oy, teka, teka, hindi pa tapos si Willie, ha? At magbabalik tayo dahil hingan pa natin siya mensahe dahil sina Sasha, di ba?
Mm-hmm.
Meron pa?
Mm.
Meron, oo.
Meron silang konting celebration today.
Darating si Shasha?
Diyan ka, oo.
<laughs> Si Lovey.
Diyan ka lang, Magbabalik po Unang Hirit.
<laughs>